Labor Group naniniwalang maisusulong ng foreign investments ni PBBM ang employment sa bansa. Buo ang suporta ng labor group na Trade Union Congress of the Philippines o TUCP sa plano ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na i-revisit ang mga polisiya upang palakasin ang pagpasok ng foreign investment sa Pilipinas. Ayon kay TUCP Vice President Luis Corral, maaaring maisulong ng investments na ito ang employment sa bansa. Kaugnay nito, matatandang hinikayat ni Pangulong Marcos ang foreign businesses na mag-invest sa Pilipinas dahil sa highly skilled at English-speaking workforce nito. Kapansin-pansin naman talaga ang skills ng mga Pilipino maging sa ibang bansa dahil kamakailan lang pasok sa top 7 ng Pilipinas sa list of fastest growing remote work hubs sa buong mundo. Batay ito sa inilabas na ranking ng World Economic Forum na based sa Nomad List. Paano nga ba mananatiling remote work hub ang bansa? Tara, alamin natin. Maituturing na remote work ang isang trabaho kapag ginagawa ito sa tahanan, pribadong opisina o kahit saang hindi sakop ng traditional corporate office. Sa ganitong klase ng setup, kadalasang hina-hire ng foreign clients ang mga Pilipino para sa kanilang negosyo. Kabilang dito ang mga trabaho ng copywriter, social media manager, customer service representative, virtual assistant at iba pang online jobs. Matatandaan noong September 27, 2023, nilagdaan ni Pangulong Marcos bilang batas ang Republic Act 11962 o Trabaho para sa Bayan Act. Sa pamamagitan ng upskilling at reskilling, mas palalakasin ang employability at competitiveness ng mga Pilipino. Tutugunan nito ang pangangailangan ng mga manggagawa na mag-update ng skills at i-promote ang paggamit ng digital technologies. Sa pagsulong sa paggamit ng digital and modern technologies, mas dadami ang job opportunities para sa mga Pilipino. Kabilang na ang remote work. Kapansin-pansin ang significant improvement sa labor sector. Sa katunayan, noong December 7, 2023, naipakita ng datos mula sa Philippine Statistics Authority o PSA na umakyat sa 95.8% ang employment rate sa buwan ng Oktubre. Ito na ang pinakamataas na employment rate sa bansa sa loob ng 18 taon. Sa patuloy na dedikasyon at commitment ng Administrasyong Marcos at sa patuloy na pagdagsa ng foreign investments, maasahang magkakaroon ang bawat Pilipino ng high quality at well-paying jobs, remote work man yan o hindi. Sa iyong palagay, paano pa mahihikayat ang foreign businesses na mag-invest sa Pilipinas?
DWIZ Research Report. Report.